Tayong mag-excuse, di ba? Kaya maraming mga pader sa labas ng buhay natin, di natin mabangga. And it's because we are always making excuse. Desisyonan mo na kasi. Yun ang sinasabi ni Christ. Kung susunod ka, sumunod ka. Kung ayaw mo, wag na. Gusto mong yumaman, desisyonan mo. Kung gusto mong pagpalain, desisyonan mo. Kung gusto mo magmaayos kayo mag-asawa, desisyonan mo. Desisyon yan, hindi emosyon. You can make excuses or you can have progress, but you can't have both. God loves you just the way you are, but, listen to me, God loves you too much to leave you the way you are. May mga bagay na hindi mo kayang gawin. Gawin mo lang ang tama. Gawin mo lang ito. Ilaban mo pa. Alam mo, pag nakita ng Diyos na ginagawa mo to, He will do what you cannot do. He will bless you of the things that you never and cannot do. Magugulat ka ang mga darating sa'yo, mga pangakong pinrepare niya sa'yo. Pero stop making excuses.